Hmm. Anamit! Ay, punggol. Basta kita magluto yan, ano pa be?
Ito palang rice noodles ang ginamit ko guys.
At,
Hahaluan natin ng dry canton.
at,
Sahugan natin ng carrots, crab imitation.
at,
Ito hindi ko kilala kung anong pangalan nito guys. Basta binili ko na lang sa market. At lagyan din natin ng bean sprout or yung tauge na tinatawag. And syempre lagyan natin ng cabbage para maganda.
at,
Magisa na tayo ng aton Bombay hanggang sa maglambot siya guys.
pag,
Paglambot ng Bombay, ilagay natin ang carrots. Susunod ito, strip ang paghiwa ko niyan sa kanya para terno-terno sila lahat guys. Susunod, cabbage naman ang ilagay natin. Strip din ang pagkahiwa natin sa ating cabbage para pare-pareho sila lahat para maganda tingnan.
strip, susunod,
Sunod, tauge na naman ang ilagay natin. And i-mix lang natin sila lahat-lahat for three minutes and then takpan natin para medyo lumambot sila guys.
and, after,
five minutes, buksan natin at ilagay na natin ang ating crab imitation.
wala,
Wala ako may ginbutang da nga mga karne guys. Tungod tipid budget lang ito guys ang akon nga giluto nga pansit. Pero nung ka guys, ang sarap talaga.
ta, kag,
Tilawan naton guys kung okay na, naging half cook na ang aton nga vegetables, isit aside na naton.
kag,
Hindi na kita magpalinis-linis pa, diretso butang sa mantika sa kawali.
i,
Ibutang ang Bombay, gisahon, ayan, amo na nga paggisa, hindi kay pahininhinhin pa, ara ka sa kusina.
pay,
Tani kung ato ka sa pageant kay pwede ka makapahinhinhinhin. Okay, birada, sunod is ang aton nga garlic.
huy,
Uy, hambal ko garlic, nang inaano kada imo yang masunog gani karon ang sungad mo karon sa imo nga kawali karon mamay mo gid. Di punggol ara pag nang inaano na siya pinamaypay na siya sa iya nga kalaha yaman.
yun,
Hoy garlic, nan ara hindi na sagad ka pinasaway kay damo aton viewers nga nagalantaw. Hoy di punggol nga obra ni. Nan ara nagpinamurugso sa hinay-hinay lang ang pagbubo sang tubig, mainit nga daan na masunog man ang mata sang aton viewers nga nagalantaw sila ho.
so,
So ayan na guys, nilagyan na natin ng tubig. Sunod ilagay natin ang ating oyster sauce. one tablespoon of oyster sauce lang muna ang ilagay natin guys.
halo, at,
Haluin natin para matunaw. At maglagay din tayo ng asukal. one tablespoon of soy sauce. Lagyan din natin ng black pepper.
at,
At haluin lang natin. Depende sa panlasa nyo guys ha. Kung hindi kayo kontento sa ganyang lasa, pwede nyo siya dagdagan ng iba pang mga sangkap na gusto nyo. Dahil okay na, swak na sa panlasa ko, idagdag ko ng pansit canton.
hab,
Habang ginalugay ko ang akon nga pansit canton, mas special shoutout muna tayo sa ating mga mahal na mga viewers. Sa kay Lokman Arbigoso de Leon, sa taga Baguio City, shoutout sa inyong lahat dyan. Thanks for watching. Kay Vigilin Valderrama Bacharabe, Vivian Aragona, Rose Naval, Things Vlog, Rima Manzano, Lini Arbis Disin, thank you so much sa inyong panunood sa aking video.
eng, Viv, Karit, guys,
I-make sure nyo na okay na talaga ang inyong kanton before nyo ilagay ang inyong rice noodles. Ha?
at,
Haluin lang natin, baw guys, ito sa paghalo ngayon, grabe ni ang effort ko, perte kakapoy-kapoy, kay kabugat sinisang rice noodles nga iniho.
at,
At ilagay na rin natin ang ating mga gulay para mahalo natin silang lahat.
gat,
Ganitong luto ang gusto ko, lalo na sa mga vegetables natin guys, napaka crunchy and of course, ang sarap talaga. Iba ang Pinoy.
thanks.
Thanks for watching. Hanggang sa susunod. Bye!